Mahuwan, ano mahuwan?
Hi guys! Nag-harvest tayo ng tubo. Ayan oh.
Hi guys!
Hi guys daw. Tignan natin doon sa Chi. Punta tayo doon guys. Kasi pinutol ko yung kalahati.
Hi guys, good morning.
Meron pa doon na natira na kalahati. Dito tayo dadaan guys. Para tayong nasa bundok. Sana makuha natin yung natira. Nandoon siya guys oh. Hindi natin makukuha siguro. Aray! Aw! Ito kasi meron dito lemon guys. Orange, orange. Tapos may tinik. Paano ba ito kukunin natin? Ayan. Dapat kasi sabi, ano daw, lilinisan daw to. Kaso naman guys, paano ko to lilinisan? Paano ko? May mga tusok-tusok. Mm. Ayan. Pasensya na kayo kung hindi maganda yung pag-video ko guys. Kasi nga, may mga tusok-tusok. Hmm. Saan ba yun? Paano ba ito kukunin guys? Ayan oh, nandoon yung mga iba. Hindi natin makuha. Ayan. Ang hirap guys. Mahirap kasi hindi tayo marunong mag tawag dito, magtibas. Aw. Kanina pa ako dito guys, nagtitibas. Ayan oh. Gagawing juice to guys. Gusto nilang uminom ng juice. Kaso, hindi sila tumutulong. Pinapahirapan nila ako. Tapos kung magawa ng juice, yun, yun gusto nila. Gusto lang nila kumain at uminom. Hindi sila tumutulong. Ayan oh. Nakakainis yung mga taong ganun na hindi ka nila tutulungan pag magluluto or gagawa. Tutulungan ka lang nila guys kumain. Yan.
Saan na yung isa? Meron pa dito isa guys. Ayan, ayan. Nandoon. Yung, yung iba kasi, mm, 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 nakuha ko na guys. Yung iba, hindi pa. Mm. Ay. Alisin ko na nga tong saging na to. Kainis. <laughs> Ako yung naiinis sa sarili ko. <laughs> Kasi ang hirap. Mm. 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 Yung tumulong lang sa akin si Baby Arabo. Mm. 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 Yan guys. Mm. Ayan oh. Mm. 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 Oh! Saglit guys.